Patalsikin sa pwesto si Department of Health Secretary Ted Herbosa at si PhilHealth President Emmanuel. Inirerekomenda yan kay Pangulong Bongbong Marcos dahil yan sa hindi paglalabas ng pondo ng PhilHealth na six hundred billion pesos. Sa hindi pa rin naliliwanagan bakit hindi binigyan ng pera ang PhilHealth, e-explain ko at e-explain ni P B B M. Sobra at napakadami pong pera ng PhilHealth ngayon. six hundred billion pesos ang hindi nagagamit na pera na dapat ibinibigay sa mga benepisyaryong PhilHealth nito. Tama si Pangulong Marcos dito. Kinsenas katapusan, nagbabayad ang manggagawang Pilipino ng PhilHealth contribution tapos hihingi pa sila ng subsidiya sa gobyerno. Buwan-buwan may pumapasok na pera sa PhilHealth tapos bibigyan pa ulit sila ng bilyong pera ng gobyerno. Sa dami-daming pera ng PhilHealth, bakit pa sila hihingi, di ba? Dito dapat patalsikin sa pwesto ang namumuno sa PhilHealth ngayon dahil sa hindi maayos na pagbibigay ng sustento sa benepisyaryo nito. Nangako naman ng PhilHealth na mag-aabot daw sila ng tulong sa kabila ng hindi pagbibigay ng pondo. Narito at pakinggan natin si P B B M.
Has a five hundred billion reserve. And the cost of uh, to provide their services uh, in one year is uh, less than a hundred billion. Uh, so their budget actually for expenditures in the two hundred sixty billion is in one hundred and uh, plus billion. So meron pa ring, meron pa ring reserve. That's why uh, ang I know na naaabala ang tao because bakit natin binawasan? Dahil ang katotohanan dyan ay kung tignan ninyo, kaya binawi ng Department of Finance yung uh, ilang reserve na naman doon na naiwan dahil hindi nagamit yun ng ilang taon. In other words, the, the PhilHealth has sufficient budget to do all of the things that they want to do. Uh, so let's go back the last two years. Kung titignan ninyo, ang services na, na binibigay, ang mga treatment na, binib- na binabayaran ngayon ng, uh, ng PhilHealth ay nag-expand na ng husto. Uh, we, we, have, we are taking care of much, many, many more conditions, many, many more diseases. We have more dialysis patients. We have, we are take, we are attending to more people. That's from the budget of two thousand twenty-three and two thousand twenty-four. So patuloy ng patuloy, pataas ng pataas. Pati yung pagbayad. Ang, ang payments ngayon natin for cancer, for uh, the other, uh, other diseases, eh, hundreds of percent ang increase doon sa dati. In other words, kaya ng PhilHealth na bayaran niya. And the reason why uh, is that the reason that is we do not want to uh, subsidize it is because it is the subsidy will uupo lang doon sa bank account ng ng ano ng PhilHealth. Hindi magagamit. Eh marami tayong paggagamitan nun.
So that's uh, that's uh, that's uh, uh, that's a simple that's a simple explanation there. Uh, is that they have sufficient funds to carry on. Because ang problema sa PhilHealth, hindi ngayon ang
Tama naman si P B B M dito. May pera naman kayong nakuha, bakit pa kayo hihingi at bibigyan? Baka yung pera na binibigay ng gobyerno nabubulsa pa yan eh. Kawawa ang Pilipinas. Kayo, anong masasabi nyo dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.